Mga kakay, samahan nyo kami dito sa Makati City upang bisitahin ng Munchies Machine. Kilala nga sila dahil sa kanilang homemade siomai at siopao na may masarap na chili garlic oil na kinaaliwan ng mga taga dito. At syempre, di papahuli ang kanilang ginagamit na cart na talaga namang I G worthy. Kilala rin sila sa mga rap and skate events dito sa Makati. Ano nga ba ang espesyal sa kanilang siomai at siopao? Tikman na natin to mga kakay. Tara na, kain tayo!
Ipagmalaki ang sariling atin, ang buong puso ay busilak na hangarin. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na.
Magkano po? forty-five lang po.
Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol.
Apa.
Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
May maanghang naman po lahat.
Tayo'y magsama-sama, bansa natin kay ganda, sariling ating tangkilikin, masasarap na pagkain, kalidad, may respeto, dignidad, kay saya sa damdamin, atin ang libutin, pagmamahal sa kapwa, lahat magkaisa. Tayo'y Pinoy! Akay ni Sol Party List! Ang turismo. Ipagmalaki ang sariling atin, ang buong puso ay busilak na hangarin.
Meron niya sa TikTok. Wala po eh.
Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Kaya tara na, sumama ka na. Turismo Akay ni Sol, Turismo Akay ni Sol. Hindi hindi ka na mag-iisa kasi kasama kita.
Apo, ayan.